Gemini, pinailaw ng Jupiter ang iyong una at pangalawang solar house na ginagawang isang malakas na taon ang 2026 para sa paglaki ng sarili at mga materyal na pakinabang. Makakaramdam ka ng lakas na gumawa ng inisyatiba at muling tukuyin ang mga personal na layunin. Itinatampok ng solar eclipse ang iyong pagpapahalaga sa sarili at maaaring magtulak sa iyong bitawan ang nakakaubos ng iyong enerhiya o pananalapi. Ang mga bagong simula ay nagmumula sa matapang na paniniwala sa sarili. Sa pag-ibig, magnetic ang iyong alindog ngayong taon. Pinapalakas ng Jupiter ang iyong kumpiyansa, nakakakuha ng mga admirer sa iyong paraan. Maaaring linawin ng solar eclipse kung ano talaga ang kailangan mo mula sa isang kapareha. Lumalalim ang umiiral na mga bono sa pamamagitan ng tapat na pagpapahayag ng sarili, habang ang mga walang asawa ay umaakit ng mga kasosyo sa pamamagitan ng mga ibinahaging halaga at pagtitiwala sa sarili. Sa karera, itinatakda mo ang tono ng propesyonal. Ang mga promosyon, pagtaas, o solong pakikipagsapalaran ay nasa mga card. Maaaring markahan eclipse pag-reset pananalapi, naghihikayat matalinong paggastos paglilipat pinagmumulan kita. Pagmamay-ari halaga. Iba nanonood nagbibigay gantimpala inisyatiba.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong 2001, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit 5 milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga saykiko ay hindi lamang likas na matalino. Sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. 2% lang ng aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na screening, tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit 68 dokumentadong hula sa aming newsletter na nagpasindak sa mga manonood sa pagkatotoo, isipin kung anong insight ang matutuklasan ng aming mga psychic para sa iyo. I-explore aming website naglalaman 3,000 video tarot, astrolohiya, 5 wika, kasama pang araw-araw horoscope, 8 wika bigyang kapangyarihan araw. Huwag maghintay makuha sagot nararapat iyo. Tumawag 1-800-498-87 8777 o bisitahin absolutelypsychic.com simulan pagbabasa. Magsisimula kalinawan.